Hello mga guys. Nandito na naman ako mga guys. Hindi magandang lagay ko guys. Saka alam mo yung gusto mong matulog. May gigising sa'yo. Ayan. Napakahirap ng ganito. Gigisingin ka magpaayos ng aircon. Pag may darating ikaw yung gigisingin. saan ba hostess siya nito? Wala naman dito. Sana yung nagtawag sa akin. na ano dito? Wala naman. Usman! Tingnan mo lang. Ginising ako. Alam nyo guys, alas 7 ako nagising. Tapos, alas 7 ako nagstart start ng work. Pagkatapos, alas 10, nag ako ng konti. Tatawagan ako. Tapos ngayon, wala pa dito. Ya Allah. Masada, saan na yun? Ang init-init pa ngayon. Mabuti na lang guys. Maganda pa rin ako. Charot. Charot. No, joke lang yan. Filter lang yan mga guys. Ah, yan na si Usman. Ah. Chef ano nung? Ito sa bigo? Ah. Marish. Marish. Ah, pinto. Sila malay pinto. Ada muka info, nazir mo. Sila ada makina? la la Bas mo, nazir mo ya. Ah, apa? Saya dah dengar. Kalas, kalas juga. Kalas, bas sana sana sana. Fok, fok sih, dah eh, see si the book, marunsh kita. O, di rin ito, ro? Sino ba ito? Sino din ito? Ah, si Mudir. Salamat alaikum, Mudir. Ayan, akit sila sa taas. Silipin natin kung anong ginagawa nila doon. Ito yung aking responsibilidad, guys. Na parang hindi mo maano na natutulog ka, gisingin, nakagod. Tingnan natin kung anong mayroon dito. Kasi natin natulog kasi ito aircon. Oh. Ah. Ayan, sila yung aircon. Kaya kailangan itong ayusin. An, open light. Ito pa balik baliktad. Ano po ito, ito, ito And, siya dito, guys? Yung riyada ng aming amo. Yeah. Ito po nag-exercise yung prinsipi namin, guys. Yan. Yeah. Ayan, nasisira ang aircon. Kaya kailangan siyang ayusin. Ayan, O may sa? Ha? Eh, hindi ba rin. Pwede nzil mo sa nokta-nokta. ba rin, katir. Mungkin, hada ba wara hada may hindi فرنش فايزة أيوة فرنش فايزة ممكن هذا بيا هذا أكمر هاد برينسيس نورا بعدين هذا شوية يجي كربانزا سيها من جمال ده.

Handelag mga guys, tapos na. Ayan, uuwi na ako guys sa aking room. Ako na na may magre-rest. Tapos maya-maya, may tatawag na naman ah oh, napakahirap ng buhay, guys. Na, nagpayong-payong ako, guys. Kasi sobrang init dito. Sa swimming pool kasi, oh, yan, oh. Oh, diba? Para kung correct, nagpayong-payong. Oh, ba? Diba? Ha? <laughs> Sana all nakapayong. Oh, ayan po. Ayan na ako. Oh. Tapos na ginawa yung aircon na binabantayan ko. Iwan ko saan na naman yung mga lalaki. Alam mo yung matutulog ka na. Putol-putol yung tulog. Ang hirap ng kalagayan pag mahirap ka. So, tapong itong basura. Hindi naman mong... saan ko ba yung kinuha yung plastic? Ah, dito. Yan, saan, ayan, nakarating na ako sa bahay. Saan na yun? Saan yung si Usman? Usman! Pinaapiyahan? Pinaapiyahan? Frida mo John. Diyo po. ko kayo ka lang. Hi! How are you? Ito ba, back Ayan guys, thank you so much. Thank you for watching. Ayan, paakyat na ko. Diyan na naman sila gumawa. O oh, yan. Hindi na na, hindi ko na yan sila responsibilidad. Ako ipapasok na sa akin. Accommodation bye!